Cable car. <laughs> Uh, O M G, ang taas. Ang taas!
Ay, maganda ko.
Oh? Oh, may ilog dun, di ba? May batis, pati taas. Ah. Malulula ka. Ayaw pagtanaw. Malulula. Si J M na nito, hindi, ayaw na sumakay. Nakikita niya yung kaluluwa eh. <laughs> Ayan na yung pauwi na kami, pauwi na kami. Ayan. Eh, mga nagsisipline. Ang tatapang nila. Pwede ba na magbangka-bangka, lablab, oh. Ayan, oh, bangka yan eh. Bangka na bahay.
Hindi, yung parang floating ano, restaurant.
Ah, restaurant yan?
Oo, yung kakain.
Kala ko bahay. Di ba sila mauntog dun sa ano, may bato? See the angel, telling me from me. Na, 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 I'll be there. I'll be there for you. I will always love you. Ay, ang dilim mo. Tingnan mo, oh, may mga, sino may-ari ng lupa na yan?
Langoy ka na, George. Langoy na.
I'm in love. Sino may-ari ng ano na yan, lupa? Hindi mo na matitiran kasi din ano.
Pa ang pangit pag ganito yung lupa mo, no?
Oo, oh, wala na. Hindi mo na matitiran. Gagawa ka na lang ng eksenang ganito na lang din. Zipline. Para kumita ka.
Hindi mo maano, no?
Hindi mo mapakinabangan.
Kasi pag ano,
Hindi, pwede naman. Gumawa ka ng hagdan-hagdan. Tapos, kung may ilog, pwede rin.
ilog ngayon. Sarap.
Ah? Pwede rin, ma'am.
Ay, si may ano, manong, oh. <laughs> Ay, papa mo, George, oh.
Nag-video-video din.
Oh.
Nag-video-video din.
<laughs>
Ay, nandito na kami! <laughs> Parating na! <laughs>
Zipline. Ay, nanay, oh. <laughs>
Asan?
Oh.
<laughs> Hali na.
<laughs>
Pauwi na. <laughs>